Yo, what's up mga idol? This is Kaburao TV. So for today's video, ayan. Gusto ko lang i-ano sa inyo yung may nag-comment kasi sa akin ng ano, hindi daw bagay sa akin yung pagsasaranggola, hindi daw, kumbaga, ang pangit daw yung mga ginagawa ko, hindi daw tumatayog. So na-disappoint lang ako mga idol, no. So yun, ginawa ko ngayon, sinunog ko mga idol yung mga saranggola ko. So yun nga pala, hindi ko na lang i-mention yung pangalan niya at hindi ko na rin papakita dito sa ating screen. Hindi naman tayo ganun mga idol, no. So yun, basta papakita ko lang sa inyo na sinunog ko yung mga saranggola ko. Kasi nga, hindi ko nagustuhan yung sinabi niya sa akin mga idol, no. And so yun, baka hindi muna tayo magsaranggola, ibahin natin yung content natin para hindi na siya mag-comment ng kung ano-ano. Kumbaga, bahala sa buhay niya. So basta mga idol, tayo ay mabuting tao mga idol, no. So ito pa mga idol, para sabihin ko sa inyo, sobrang hirap bumuo ng content, sobrang hirap mag-isip kung paano yung sisimulan yung content, no. Tapos sasabihan ka lang ng ganun, wala daw akong kwentang saranggolista, hindi daw ako marunong gumawa, pangit daw ng mga gawa ko, hindi daw tumatayog. So napakasakit nun mga idol. Sobrang hirap kong isipin kung paano ko sisimulan yung isang content na hindi naman masyadong maganda, no. Pero pinaghirapan ko yung mga idol. So masakit lang sa akin mga idol yung sasabihin sa akin mga ganun bagay. So yun, nagsabi lang ako ng saloobin ko about dun sa sinabi sa akin ng isang magaling yata yun mga idol, napakagaling yata ng saranggolista. So hindi ko na may mention, bahala na kayo mga idol, no, mag-isip kung sino, pero hindi ko siya papangalanan. Yun, alam nyo na, hindi naman ako ganun tao, no. So yan, basta ingat na lang mga idol.